Bombo International News.
Kritikal ang kalagayan ng tumatakbong presidente ng Colombia na si Miguel Uribe Turbay, trenta'y nuwebe anyos, matapos na barilin ng tatlong beses sa kalagitnaan ng kanyang pangangampanya sa May Bogota. Ayon sa mga ulat, nagtamo ng dalawang bala sa ulo at isa naman sa tuhod ang naturang presidential candidate. Kaagad naman na naaresto ang isang kinse anyos lamang na sospek at nabatid na ang naturang pamamaril ay naganap habang nagtatalumpati ang presidential candidate sa isang parke. Lubos naman ang hinagpis ng kanyang may bahay na si Maria Claudia Tarazona at nanawagan sa publiko ng panalangin para sa mabilis na paggaling ng kanyang asawa. Samantala, kasalukuyan na mga ginagamot si sa Santa Fe Clinic si Turbay, kung saan nagsasagawa rin ng prayer vigil ang kanyang mga taga-suporta. Sa ibang banda naman, mariin kinundina ng partido ni Turbay at ng pamahalaan ang insidente at tinawag ang pag-atake bilang pagsupil daw sa demokrasya ng kanilang bansa. Nagpahayag din ng pagkundina si U S Secretary of State Marco Rubio hinggil sa nangyaring insidente. Mababatid na si Uribe ay mayroong o kilala po na pamilya sa politika doon sa Colombia, kung saan ang kanyang ina na si Diana Turbay ay kilala ding mamamahayag na napatay noong taong nineteen ninety-one matapos na dukutin ng Medellin Cartel ni Pablo Escobar.